Hello mga kapunisa. Ito, papunta ako sa Odawara, Kanagawa Ken. Attend ako ng birthday party. Invited ako. Kaya, ayan, mayroon tayong gift na dala. Ayan, ito yung gift ko guys. Simple lang. Pero kakain ako ng marami at mag-bring home. <laughs> Ayan, malapit na ako guys. Mga, siguro mga twenty minutes pa. Malayo eh. From Shinjuku to Odawara, I think mga one and, and a half hour ang travel sa train. Pero okay lang. Kasi nakaupo lang naman sa train. So, ayan. See you mamaya ha.
Dito na ako sa party-party, guys. Ayan, ayan, ayan yung mga friends ko. Kakain muna ako kasi gutom na ako.
Birthday to you.
Happy birthday!
Birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday to me. One more! Hey! Ay, ang cute, cute. Wala, bata pa lagi ka, Day.
Seven pa, sana all.
seventy-four yan. One ang celebrant. Ayan, very beautiful.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mara.
Happy birthday to you. Wish, wish, wish.
Happy birthday!
Happy birthday, everyone. Yeah.